Ang aking reaksyon tungkol kay Mayor Alice Guo na sangkot sa issue ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGOS ay may mga aspeto. Si Mayor Guo ay kasalukuyang alkalde ng munisipalidad ng Bamban, Tarlac at siya ay naging kontrobersyal dahil sa kanyang koneksyon sa iligal na operasyon ng POGO sa kanyang probinsya. Narito ang ilang mga punto. Kasong human trafficking. Kamakailan lamang sinampahan si Mayor Guo ng kaso sa Department of Justice ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group at Presidential Anti-Organized Crime Commission kaugnay sa umano'y human trafficking. Ito ay may kaugnayan sa sinalakay na scam farm sa Bamban. Paglabag sa lisensya. Inihain din ng Department of the Interior and Local Government ang reklamo laban kay Guo sa Ombudsman dahil sa pagbibigay niya ng permit sa Hongsheng Gaming Technology kahit kulang ang requirements. Paso na rin ang lisensya ng kumpanya mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ang kanyang koneksyon sa mga Chinese nationals at POGO industry ay nagdudulot ng mga pagbabago sa komunidad at kultura. Ito ay nauugnay sa pagdami ng mga Chinese workers sa kanyang munisipalidad. Sa ngayon, si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ay nasangkot sa kontrobersya. Ipinasususpindi siya ng Office of the Ombudsman habang iniimbestigahan ang kanyang umano'y koneksyon sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGOS at ngayon ay nag-aantay ng kanyang kapalaran. Narito ang mga posibleng hakbang na kanyang maaaring harapin. Deportasyon. Bagamat itinuturing ni Guo na siya ay Pilipino, kinumpirma ng National Bureau of Investigation o NBI na siya at ang Chinese national na si Guo Hua Ping ay isa base sa fingerprint analysis. Gayunpaman, hindi agad magaganap ang deportasyon dahil sa mga kaso ng kriminal laban sa kanya. Quo warranto case. Kailangan kanselahin ng Philippine Statistics Authority o PSA ang kanyang birth certificate upang suportahan ang quo warranto case na isinampa ng Office of the Solicitor General. Layunin ng kaso na alisin siya bilang alkalde ng Bamban. Lokal na legal na labanan.
Haharapin ni Guo ang mga kaso ng human trafficking, money laundering, tax, at quo warranto sa lokal na hukuman bago maganap ang anumang deportasyon. Maaari rin siyang maging state witness bilang kapalit ng mas mababang parusa para sa kanyang umano'y mga krimen, bagamat may isyu pa rin sa tiwala. Ngayon, nasa sulok si Guo at dapat niyang ilantad ang mga mastermind sa likod ng malawakang POGO operation sa Bamban na konektado sa isa pang iligal na POGO hub sa Porac, Pampanga. Nakasuspend at umano'y may sakit, hindi siya dadalo sa Senate investigation. Patuloy ang saga at naghihintay ang katotohanan sa korte. Ang aking reaksyon tungkol dito ay, sa pagkakaroon ng pagpapatunay na may nilabag na batas si Mayor Alice Guo, mahalaga na isagawa ang mga kinakailangang hakbang upang panagutin siya sa kanyang mga aksyon. Una, dapat siyang arestuhin at dalhin sa korte para harapin ang mga kasong isinampa laban sa kanya batay sa mga ebidensya. Bilang isang opisyal ng gobyerno, maaaring masuspinde o matanggal siya sa kanyang posisyon habang hinihintay ang resulta ng paglilitis. Kung mapapatunayang nagkasala si Mayor Guo, maaaring magkaroon siya ng iba't ibang parusa tulad ng pagkabilanggo, multa o pagtanggal sa kanyang tungkulin. Mahalaga rin na ang ganitong pangyayari ay magsilbing aral upang mapaigting ang sistema ng gobyerno at maiwasan ang mga pang-aabuso sa kapangyarihan. Ang lahat ng hakbang na ito ay dapat isagawa sa pamamagitan ng patas at makatarungan na proseso ng batas upang tiyakin ang katarungan at integridad sa lipunan. Sa kabuuan, mahalaga na suriin ang mga isyung ito ng maingat upang masiguro ang integridad ng pamahalaan at proteksyon ng mga mamamayan. Ikaw, ano ang iyong opinyon tungkol dito?
Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you. God bless.